Pauwi na kami galing sa misyon nung maagaw ang atensyon namin ng mga batang ito. Napansin ko na tila ba'y natakot sila kaya umalis sila papalayo. Minabuti naming puntahan sila at nalaman ko ang tunay na kalalagayan ng mga bata. Laking gulat ko na 10 pala silang magkakapatid. Nawasak ang puso ko sa kalagayan ng mga bata. Kaya pala may buhat-buhat na mga goma ang mga ito dahil gusto nilang tulungan ang kanilang magulang sa paghatid ng mga goma. Ano kayang aral ang ating matututunan sa ating itatampok na kwento ngayon? Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Gusto ko malaman ba't mo tinutulungan si Mama nagpag-deliver ng ano, basahan.
Naawa lang po ako.
Naawa ka kay Mama. Hmm. Okay, si ate. Ba't ka tumutulong kay Mama?
Ano, mabawasan yung pagod.
Para mabawasan ang pagod ni Mama. Pero iba lang talaga ang ganda nito.
<laughs> Yan.
Focus mo nga, Kuya Agus.
<chuckles> Si Hana.
Iba talaga yung maganda lahat eh, pero parang stunning yung ano niya, parang
<chuckles> Yun nga sabi nga po ng mga kamag-anak ko, sabi niya, "San, may bukod tangi ka talagang isang anak na iba daw ang itsura."
smile kayo, smile. Pipicturean kayo, smile kayo lahat.
<chuckles>
Oh. And smile. Dito ko nakita. Ayun, oh. Hello. Saan yung bahay niyo, ate? Magandang hapon, no. Ba't kayo nagtago kahapon?
Natakot po kasi kami.
O sige, paliwanag mo sa akin, ba't kayo natakot?
May nanghuli po kasi bata.
Akala mo nangunguli kaming bata. O sige, paliwanag mo sa akin. Nakita niyo, sumusunod kami sa inyo, tapos natakot na kayo. Tapos di na kayo lumabas dun. Ano ba yung dala-dala niyo kahapon?
Goma po.
Goma. Ano yung gagawin niyo sa goma?
Ihatid po kay sila Ate Ging.
Ano yun? Ibebenta niyo? Ah, akala ko Ha?
Pabayaran po, sir. Pinapabayaran po.
Paano po yun?
Bali, naglibor po ako kay Ate Ging.
Ah, akala ko naglalako po tong dalawa ng ano.
Hindi po. Gumagawa po kasi ako ng goma, sir.
Okay lang na, ilagay ko po tong mic.
Mm. Ate, ate na lang pala. Anong pangalan niyo, ate?
Jane po.
Ate Jane, ilang taon na po kayo?
37.
Kahapon no, pauwi kami, nakasalubong po namin tong mga anak niyo. Ay, hindi pala nakasalubong. Napansin namin sa likod ng sasakyan. May hawak-hawak po silang... Yung pinahatid niyo pala.
Opo, yung yaring guma sabi ko ipahatid para meron kami pambiling ano, ulam.
Mm. Magkano po binayad sa inyo?
Binayaran po kami 145 po.
Ilang piraso po yun?
Tatlong good, tatlong reject, ay apat na reject po.
Sino pong matanda dito?
Ito po.
Ah, ito.
Hmm.
Mm. Tapos ano lang, nakakatawa lang, si Bunso, kaibigan niya pala tong nakasalubong.
Opo, sila Lovely.
No.
Lagi po yan dito.
Mm.
Naglalaro-laro po sila dito sa taas.
Tapos sabi po nung mga anak niyo, 10 kayo. Ah, 10 po silang anak niyo.
Opo, namatay po yung panganay ko. Bali siyam na lang po sila.
Natatawa ako sa'yo.
5 yung nandito sa akin, sir. Yung 4 nandun sa nanay ko. Yung malalaki na po. Yung maliliit ang nandito sa akin.
Ah. Eh, yan na po yung iba.
Opo, ito sila.
O sige, pangalan mo ate?
Tas yung baby.
Ina.
Lina.
Ina.
Ina.
Ina, sorry.
Camille.
Ina, ilang taon?
8.
Anong grade?
Grade 2.
Grade 2, pinagbubuti yung pag-aaral?
Po.
O, gaano kagaling sa school?
Hindi lang. <laughs>
Konti lang. Tapos sa sumunod, sino?
<laughs> Si Camille po.
Si Camille. Camille, ilang taon ka na?
7.
7. Pinagbubutihan sa pag-aaral?
Hindi pa po nakapasok, sir, gawa ng nung in-enroll ko po, nawala yung birth certificate niya. Tas nung ano, hindi na po nahabol.
Ah.
Kaya itong next po pagpasok, doon po siya papasok ulit.
Mm. Yeah. Ang gaganda ho ng mga anak niyo.
<laughs>
Ba't ito iba po yung puti, yung ganda niya?
Ito po kasi, sir, sa una ko pong asawa, sila po. Ito po, ito, tsaka yung baby ko na sa baba. Sa pangalawa.
Meron pang baby sa baba.
Opo, meron po. Pangalawa ko pong asawa.
Pwede ho kami tumuloy sa bahay niyo.
Opo, ito po.
Baka umaano po eh, umaambon na eh.
Umaambon.
O tara, baba tayo. Baba.
Dito lang po kami, sir. Pinaano po kami ni tatay dito.
Baka ano to?
Ina.
Dapat po pala may
Ibabalik ko to kay sir. Di ba, Mel?
Opo, dito kami, sir. Dito sa ano ni tatay.
Nandun sa labas.
Dito kami nakatira.
Mm.
Hingi tayong upuan. Ito yung ginagawa ko, sir, goma.
Hmm.
Yan po, tapos mamaya hatid ko na naman para meron kaming pang ano.
Pangulam.
Opo, ganun po ang ano ko.
Pwede mong makita yung loob niyo muna.
Sige sir, pasok po. Andito yung husband ko din po.
Ay!
Diyan po, si okay lang po. Naggawa po ng guma para madagdagan din po yung ano.
Gandang hapon, Tay. Pwede ko kayong makita sa vlog.
Sige po.
Hmm.
Dito sir, pasok sir.
Magandang
Oh, mamaya.
Nag-bless ka ba kami kay sir?
<laughs>
Ano po bang ginagawa niyo, yung basahan?
Uy, kayong dalawa nag-bless. Nag-bless ako.
Opo, tumutulong po siya pag hindi siya nag-uuling.
Wala, may ano ako, may.
Ganun.
Ina ako tuloy. Uy, bawal. Dito nilagay ni sir eh.
Huwag maingay.
Nila.
Hindi, sige po, okay lang po.
Hello po.
<laughs>
Ate, pero ng mic. Thank you. Eto, kaTechRam mo.
Dito po kami, sir. Bali, 2 taon na po kami dito. Kay tatay.
Hmm. Ayun.
Dito.
Ito yung baby.
Opo.
Hello.
Eto. Oo.
Hindi po, okay lang po. Ito po yung ano nila.
Yan po yung gawa namin, guma. Pag wala siyang trabaho, nagtutuhog-tuhog din po siya.
Oo. Ito. Ang gagawin ho dito, alam ko na to, huwag niyo akong turuan, Nay.
<laughs> Si sir, alam din niyo yan, sir?
Okay. Eh, ganito po yung trabaho ko dati.
Ah, yan nga po halos pinagkakitaan po ng mga tao dito.
Halos ito po
Opo.
yung binubuhay ko sa mga anak ko.
Yan po, sir. Yan din ang ginagawa ko.
Tapos kumikita po ako ng 5,000 sa isang araw.
Abi, huwag mong ano. <laughs> Ako, sir, hindi ko kaya.
Biro lang naman po.
<laughs>
Eh, di, biro lang pong ano, paano to?
Ito po, sir.
Ituro niyo sa amin. Oh.
Ganito po. Kailangan po kasi hindi magkatugma ang mga kulay.
Mm.
Iba-ibang klase din po.
Dapat pala magaling ho kayo sa ano.
Tapos, yung itim po, iba din po. Hindi dapat magkasunod ang itim.
Mm. Ah, sige po, paliwanag niyo sa amin.
Kailangan ano.
Nakadikit po yata.
<laughs> Hindi po.
Ah, sige, paliwanag niyo sa amin.
Halimbawa po, ayan, tulad niyan. Kailangan iba-iba ang kulay, tapos may itim. Hindi rin kailangan sundan ng itim. Kailangan isa, dalawa, bago itim.
Mm. Ah.
Ganun po. Ang pagtusok po niyan, ganito po yan. Pagtusok.
Mm.
Tapos ito.
Hindi ho ba natusok na yung kamay niyo dyan?
Hindi naman po, sir. Ingat-ingat lang po kasi minsan pag hindi po ano, matutusok po talaga.
Mm. Ah.
Ganyan po ang ano.
Ayun. Oh, si kuya po natusok na.
Ayan, nakaano na po kami. Minsan, nadadali rin po yung kamay niya.
Ah, natusok na.
Mm. Yan lang po, support-suporta namin pag ano.
Okay. Mm.
Tapos pag wala siyang trabaho, yan din po, guma din po ang ginagawa niya.
Ate, patingin nung gawa na.
Ito na po yung gawa, kaso hindi lang po yan nailak.
Mm.
Ilalak pa to, sir, eh.
Ito po, yung yari.
Okay. So, ito, siguro mabilis lang naman ho siyang gawin eh, no?
Yan. Ano po, 2 oras.
2 oras din ho pala to.
Opo, depende po kung marami ang kulay.
Itong materyales sa inyo na, sa kanila po.
Hindi po sa kanila, kay Ate Ging, yung dinalhan ng mga bata kahapon.
Bali, ang bayad po nila sa inyo dito, yung ganito,
Ano po yan, tag 35 po.
ang bayad doon nila sa inyo, 35 sa isa.
Opo. Opo. Tapos yung reject po ay 10. 10 piso.
Tapos magkano ito nabibenta?
Sa ano po talaga, nabibinta to, ang alam ko, 75. Ewan ko lang po sa ibang buyer kung magkano.
75. Ganon din pala, ano, no?
Opo.
Pero parang mas madali ito doon sa basahan eh, no, Nay?
Dati po, nagbasahan ako. Mas maliit po ang kita sa basahan, sir, kasi yung basahan, may bayad po. Ito kasi, labor ka lang dito, wala ka nang babayaran, lahat ng materyales. Yung ano na po ang mag-aano.
Yeah.
Yun na po ang nagbibigay.
Ang bait naman ho nung anak niyo. Hindi man umiiyak.
Minsan po, sinusumpong din yan.
Oh, ano to, lagi lang hong ganito dito.
Hindi po, pag natutulog lang, dyan nilalagay. Tapos minsan, pinapabantayan ko dito para makatuhog-tuhog din po ako.
Gano'n na ho kayo katagal nanunuhog, Nay?
Ano po, kasi baguhan lang ako sa goma, sir eh. Kasi sabi ni Ate Ging, para naman malaki-laki ang kita mo, Jane, mag-practice ka ng goma. Siguro nasa ano na, sir, 3 buwan.
3 buwan sa panunuhog.
Opo.
Si tatay po, ilan, ganun din?
Ganon din po, kasi tinuruan ko rin siya eh. Kasi para pag once na walang trabaho, malaking bagay na rin po sa amin tong goma.
Tay dito, tay. Ang galing yan, oo.
Opo.
Tapos meron na po silang cutter. Sila na nagka-cut nito, Nay.
Opo, naka-ano-ano na po yan. Kami na lang yung bahalang maghanap ng mga good at saka reject. Yung may mga butas-butas, yun po ginagawa namin reject.
Yun yung reject.
Tapos, opo, meron po.
Meron ho palang ganito na ano din. Ito, mas matagal ho talaga sigurong gamitin to.
Opo, maganda kasi yung basahan pag ganyan ang ano.
Kaso paano siya mag-aano yung putik dito, no?
Nilalabhan po kasi yan, sir, pag nagkaputik.
Tay, dito.
Upo ka dito.
Ilan taon na ho kayo?
<laughs> Mas matanda ako dyan, sir.
32. Si nanay.
37 po ako. Matanda ako sa kanya ng 6 na.
Oh.
Taon.
Ikaw, tay, kuya na lang kasi mas matanda ako eh. Parang naano ako na ano eh.
<laughs>
Pangalan mo, kuya?
Gisrael po.
Jezreel.
Opo.
Jezreel.
Nunoy po ang palayaw.
Gaano kagaling sa pagtuhog si Kuya Jezreel?
Okay naman po, mas mabilis nga po siya sa akin eh.
Siyempre, lalaki.
Opo, malakas.
Mm.
Eh, ako babae, tapos may anak pa. Parang hindi pa ako masyadong ano.
May sanay ho kami, masanay ho kami sa tuhog.
<laughs> Si sir.
Ano?
<laughs>
Okay, bali, pansampu na to. Wait lang, kasi naano ako kaTechRam eh.
Opo. Ang panganay ko, sir, ito po yun.
Nasaan? Ayan.
Pero dalaga na siya, 18 na po siya.
Pakuha nga po ate.
Ito po yung namatay siya 14 anyos. Namatay.
Ay, bakit to?
May sakit po sa matres, napunta po sa cancer.
Ay, ang ganda.
Sa una ko pong asawa yan. Ang anak po namin, ito pong tatlo.
Ang ganda po niyo. Oh.
Sa pangalawa ko.
Ang ganda po niya kaTechRam mo.
Una ka kay ate ni.
Kaya po siya nasasali sa mga beauty pageant. Beauty pageant po ba to?
Ano po, na sa mga Santa Maria Clara, ganyan.
Hmm.
Nasasali po siya. Sa mga Santa Cruz.
Ilan taon ho kayo nag-asawa? 15.
15 po. Pero 21 po ako nanganak.
Oh, dito ate.
Dito, ina.
Dito tayo lahat. One big happy family. Okay. 15 ho kayo nung nakapag-asawa. Ano pong nangyari doon sa una niyong asawa?
Yung una ko po kasing asawa, lasinggero.
Hmm.
Lahat po ng bisyo, andoon na po kaya iniwan ko.
Ay.
Tas ito naman, hindi po nainom.
Hmm.
Hindi rin po gala, dito lang po sa bahay. Yun lang ang kabaliktaran.
Ano pong bisyo lang?
Ang bisyo lang po niyan, sigarilyo lang po.
Ah.
Yun lang.
Ah.
Yan, sila po yung talagang magkakapatid.
Ang lakas ng dugo mo, kuya, oh.
<chuckles>
O, carbon copy mo.
<laughs>
Bali, 7 po yung anak niya sa una.
Mm.
Tapos namatay po yung panganay.
6 na lang sila.
Tapos 6, yung 6 nandun po lahat sa...
Hindi po. Yung tatlo nandun, yung lalaki ko dito yun sa akin, sir.
Ah.
Kaso na barkada, yung grade 5 ko, hindi na umuuwi dito sa bahay.
Nasaan ho siya? Hmm.
Andun po kay Kuya Reke. Nabarkada po kasi si Reke, kahit anong gawin namin, matigas po talaga ang ulo.
Ba't di niyo na mapauwi dito?
Nung nakaraan po umuwi dito, umalis na naman. Hindi na naman bumalik.
Ah.
Parang ano po siya eh, sibol-sibol lang.
Ano pong, paano niyo ina-handle yung ganun? Si...
Sumasakit ang ulo ko, sir eh.
Hindi po, si Kuya.
siyempre, Pinapagalitan niya, tinatakot. Kaso hindi po natatakot eh, matigas talaga po ang ulo.
Binubunot mo naman eh.
Sino po yung si, ano, si Ricky?
Yung kapatid po ni Kuya Koy dito.
Kaano-ano niyo siya?
Hindi po namin kaano-ano.
Hindi niyo kaano-ano, tapos hinahayaan niyo yung bata nandun lang?
Nandun, kahit anong gawin namin, sir, ayaw niya talaga.
Ah.
Umuwi ho dito, pero pag uwi ho dito, kinabukasan, balik naman ho siya.
Balik na naman siya doon.
Matagal na naman ho ang uwi.
Nabalik siya dito, tapos bumabalik na naman kinabukasan doon. Yung parang pag nagugutom siya, sir.
Gaano po kalayo dito?
Hindi ko rin po naanuhan, sir eh. Doon daw banda sa may ilog.
Sa may ilog?
Kalayo. Doon kasi, sir, ano siya, kung saan siya malaya, kung anong gusto niya, saan siya
Malaya.
Tumayo ka nga, anak.
makarating.
Yan ang mahirap.
Oo.
Tumayo ka nga, anak.
Kaya nga sabi nga ni tatay, hayaan na lang kung anong gusto. Basta uuwi din yan pag nagkasakit. Kasi uuwi din, sir eh, pag nagkasakit eh. Nauwi rin dito.
Hmm.
Basta alam niya may uwian siya, nauwi din siya dito. Pag ano.
Okey, yun po yung sumunod sa panganay?
Ano po, ang panganay ko ay puro babae, bago yung sumunod yung lalaki.
Ah, eh, di yung namatay po, yung panganay, yung sumunod, nasaan po yun, kay lola?
Opo, at saka yung isa ko, si Nicole, 15 years old na ngayon, nasa kay nanay.
Ah, ay kay nanay po niyo, kay lola.
Opo, nandoon.
Sumunod,
Sumunod yung Cyrus ko pong lalaki.
yun na po yun, yung pinag-uusapan na.
Opo, yung 12 anyos, magti-13.
Si Cyrus ho yun.
Opo.
Yung pang-apat ho?
Yung pang-apat, si Rhea May, nandun po sa lola.
Dun din po. Yung panlima?
Opo. Ito si Ina.
Ah, okey, thank you Lord, nandito siya. Tapos sumunod ito?
Si Camille. Tapos lalaki po ang sumunod si Wangwang.
Ah.
Andoon po sa lola yung tatlo.
Oo. Tignan niyo naman, ibaba mo yung damit mo ate, oh. Ang gaganda nila, oh.
<laughs>
Napakarami kasi ng dami. Naglaro ng
Naglalaro.
Oo.
putik.
<laughs>
Pero iba lang talaga ang ganda nito. Focus mo nga Kuya August.
Yan. <laughs> Si Hana.
Oo, iba talaga yung
<laughs>
Umupo ka nga.
maganda lahat, eh, pero parang stunning
Yun nga sabi nga po
yung ano niya, parang
ng mga kamag-anak ko, sabi niya, "San, may bukod tangi ka talagang isang anak na iba daw ang itsura."
Smile kayo, smile. Oh, pipicturan kayo, smile kayo lahat, oh.
<laughs>
Ayan, smile. Oo.
Ano po sabi? Namumukod tangi.
Namumukod tangi daw po to.
Hindi, iba ho talaga. Maganda po lahat. Maganda kayo lahat. Iba yung ano niya.
<chuckles> Lagi po yan napapansin, sir, eh.
Parang, tas medyo maputi pa, no?
Opo. Umitim na nga po yan, sir, kasi sige ang laro sa labas.
Hmm.
Yung una ko kasing asawa, sir, kahit anong ano ko sa kanya, hindi po siya nagbabago.
Kahit anong alaga. Kahit anong alaga, pakiusap.
Opo. Lasinggero, barkada, tapos pinasok na rin po yung droga.
Ay!
Opo.
Diyos ko po. Yun lang, buti na lang po, linayuan niyo.
Tsaka nahuhuli ko kasi siya, sir, nagbibinta din.
Alam niyo ho yung kailan lang, pinatay yung asawa, yung anak.
Yun nga po, yun ang kinatakot ko, sir. Kada pasok ko sa trabaho, yung mga anak ko, tapos nandun nagiinuman sa bahay, kaya minsan binibilin ko rin yung nanay ko.
Ah.
Wag higa nak.
Eh, hindi kami magkasundo. Lagi kaming ano.
Tayo ka nga nak.
Hindi, okay lang po, sige. Mm.
Kaya nagdesisyon po ako na iwanan ko na po talaga.
Ikaw din, gusto mo ring humiga ano?
Oo. Okay.
Pero awa naman din ng Panginoon, 6 na taon na rin kami nagsama. Wala naman po kaming away na ano.
Ano?
Nagkaintindihan naman po kami kahit mahirap ang buhay namin.
Mm.
Nagkaintindihan naman po kami.
Halika dito.
Paano niyo hinahandle 'to, ganyan? Kasi ito, unahan ko na ho kayo, may makakapanood na, "Ah, mahirap na yung buhay, ba't ang dami pa nilang anak?"
Opo.
Parang gano'n.
Sa una ko po kasing asawa yung iba.
Mm.
Tapos yung sa pangalawa, ito, tatlo.
Oo. Ikaw, kuya?
Kaya nga sabi nga niya, tama na daw tong tatlo kahit walang lalaki. Kasi ang hirap po talaga ng buhay, sir.
Mm. Ta's nakalalaki na, 'no?
Wala pa pong lalaki, sir.
Ay!
Puro babae.
Babae po 'to.
Sorry.
Kaya nga po nagsunod ng ano, kala lalaki.
Akala ko
Babae rin 'to, babae po 'to, babae po din yan.
Babae din. Puro babae anak niya.
Hindi, akala ko ito, ano siya, lalaki.
<chuckles> Babae po yan.
<chuckles> Babae po to, sir.
Babae pala.
<chuckles>
Opo.
Okay, sorry ko. Sorry ate, akala ko
<laughs> Oh, tingin siya.
<chuckles>
Oh.
babae. Ay,
Lalaki.
Tingin siya kay papa niya eh.
lalaki.
Lalaki ikaw?
Hmm.
<chuckles>
Mapunta na ako kay ate. Ito talaga yung dahilan kung bakit kami nandito.
<chuckles>
Nakita namin sa likod. Pauwi na kami. Nakita namin sa likod. Na ano eh, may bit-bit-bit, may, anong tawag ko?
Opo, bitbit yung goma.
Nakaganito sila?
Goma po. Ah, nakatukdo.
Nakaganito sila. Ah, tukdo po sa inyo.
Opo.
Sunong-sunong.
Sulong-sulong sa Tagalog.
Sunong-sunong sa Tagalog. Nakita ko sa salamin. Kasi nintay ko. Nung nauna na sila, sumunod ho kami. Tapos nagatid lang pala kayo. Okay. Gusto ko malaman ba't mo tinutulungan si mama nagpag-deliver ng ano, basahan.
Naawa lang po ako.
Naawa ka kay mama. Okay, si ate. Ba't ka tumutulong kay mama?
Ano, mabawasan yung pagod.
Para mabawasan ang pagod ni mama. Pagbutihan pa yung pag-aaral, ha?
Opo.
Okay? Na, ate?
Opo.
Okay. Gusto ng ating Diyos yan, yung tumutulong tayo sa mga magulang natin, no?
Opo.
Pagka tumutulong tayo sa mga magulang natin, nagiging mabait tayo sa mga magulang natin, ibe-bless tayo ni God. Okay?
Opo.
Kung tatanungin kita, pagbalik ko, ano yung gusto mong pabili? May gusto ka bang pabili sa akin?
Wala naman po.
Si ate?
Wala din.
Wala din. Wala ba kayong gustong pabiling ano, yung gusto niyong pabili? Hindi ko sila maano sa...
Hindi po yan, sir, kasi sanay po kasi sila, sir, kung ano lang yung ibibigay ko.
Meron.
Yun lang po, minsan napasok po sa school, walang baon, pag wala po akong pera. Kaya sanay po sila, sir, kaya hindi sila ano sa mga bagay-bagay po.
Na, uy nak.
Ito yung gusto kong tanong kay tatay kasi maraming ano ngayon, mga magulang. Yung talagang, alam niyo yung ano, sa dami ng anak, parang minsan na
Sumasakit din po yung ulo ko eh.
Ay, ganun na. O, siyempre.
Opo.
May time ba na para susuko ka na? Hindi naman.
Hindi naman po.
Paano mo...
Hangga't kaya ko pa pong kumilos, hindi pa ako susuko.
Bali sa ngayon, ang nasa iyo, yung binubuhay mo kuya, binubuhay niyo ni ate, ilan po sila lahat?
5 po.
Bale 5.
5 lang.
6 po sana, umalis kaso yung isa, Cyrus.
Cyrus.
Nandito na po hindi nung nakaraan eh. Dito na po yung nakahiga.
Pero babalik din yun, sir. Wala maibang maanuhan yun. Sa akin lang din yun.
Ano yung maitutulong ko sa'yo, kuya?
Ang gusto ko lang po sana namin, sir, kahit bigas lang po, tsaka konting grocery po. Yun lang.
Ay naku, maliit na bagay doon.
Ang ano.
Maliban no doon.
Kung ano po yung maitutulong nyo, sir, bukal sa puso nyo, tanggapin po namin.
Okay.
Kahit malaking bagay na rin po.
Okay. Pero sa inyo, bigas lang at saka ano, grocery.
Grocery po. Yun po ang ano namin.
Pwede yung makita yung laga ng bigas, kuya?
Ayun po.
Pasok.
<laughs>
Nasaan? Tignan ko nga.
Eh, ere po.
Wala nga kami kaulam.
Ito yung lagay ng bigas.
Opo.
Opo.
Ah, buti may ano pa.
Meron pa po.
Saan to galing, kuya?
Inutang, sir.
Inut <chuckles>
Diyos ko, Mariosep. <coughs> Ano to, isang 25 kilos, Nay?
Hindi po, 10 kilo lang po 'yan.
Wala po, 10 kilo lang.
Anong ulam niyo kanina umaga?
Ah, noodles lang po.
Ganun talaga, no?
Opo.
Tapos tanghali, anong oras na?
Nagtuyo mantika, sir.
Ay, ganun?
<laughs> Opo.
1, 3.
Ano yung pakiramdam ikaw kasi ano eh, tatay ka eh. Ikaw yung dapat na ano eh.
Naawa siya. Naawa siya sa anak.
Ano yung laman nito talaga? Ano yung laman niyan? Pagka nakikita mong ganun, toyo.
Siyempre po parang madudurog po yung ano ko eh.
Mm.
Eh, kaya nga po ako gumagawa ng goma para po may pambili po sila ng ulam mamaya eh.
Mm.
Para pang hapunan po, ulam.
Mm.
Kasi kung hindi po ako magawa, eh wala naman pong pangbili ng ulam panghapunan.
Oo.
Eh kung nakahiga lang din po ako dyan, eh, wala man akong extra din.
Sabi nga niya, pag nadala ko daw po mamaya, singit daw ko 2 kilo.
Mm.
Kaya baka po maubusan kami ng bigas.
Oo. Oo.
Masira po kasi pagkuha kami ng kuha doon sa tindahan, nababaon po kasi kami sa utang, sir.
Mm. Oo.
Malaki na yung ano namin doon eh.
Malaki na po kasi utang namin eh.
Utang.
Nasa 3,000 na po.
Nasa magkano? 3,000?
Opo. Kaya nga sabi ko nga, mababaon tayo sa mabaon, kaya kailangan natin mag-ano din ng guma. Kasi hirap po kasi, sir.
Mm. Oo.
Eh, tapos mga bata, sige panghingi. Mama, pahingi.
Mm. Oo.
Sige panghingi, nanghingi.
Ah, sige. Sagot ko na yung utang nyo. Bayaran natin yung utang.
Hala. Nakakahiya.
<chuckles> Wala po yung bayaran natin yung utang. Yung ganong kalaki, yung sabi na iniisip ko kanina, iniisip ko parang 20,000, 10,000 yung utang.
Hala, sir.
3,000 po.
Hindi po kasi nasa ang estimate ko po, nasa 3,000 po talaga.
Pero doon bigat na bigat sa 3,000.
Tapos,
Ibig sabihin, ang ibig ko sabihin, kasi yung iba utang lang ng utang, parang hindi na iniintindi, di ba?
opo, nakakahiya po kasi, sir.
Oo. Kumbaga sila parang iniintindi din. Yung
Kasi tulad nito, yung trabaho niya, uling lang, tapos pag ano, utang na naman. Parang wala po talaga mangyayari, hindi kami makakausong.
Mm. Ah.
Kaya parang ano, bigat po sa ano.
Okay, sige. Yung utang, bigas at groceries, sasagutin ko na po, no?
Ay, salamat po, sir.
Para welcome po.
Sana po ay lagi po kayong gabayan ni God.
Mm.
Saka lagi pong ilayo sa kapahamakan, lalo na lagi kayo naglalakbay.
Mm. Yeah. Ano lang, para gusto ko lang malaman din kung ano ho yung maitutulong natin dito at makita yung sitwasyon. KaTechRam.